Yo man, simulan natin to record tong kanta na to. Wala ako sa mood pero try ko, baka gaganahan ako. Momentum lang eh, momentum lang kailangan natin makuha dito. Recent na labas ko, trip-trip ko lang yun. Sinubukan ko lang i-record yung mga dati kong nasulat. Tapos nagustuhan ko nung nag-record ako. Boom, nagawa ko. Kaya ngayon, kahit wala tayo sa mood, bored tayo eh. Try natin. Inspire tayo dito sa Cat Theory daw eh. Tsaka dito sa kabila yung t-shirt ni Flow G na na-autograph. Yeah. Di pa nakakonect yung mic. Not working. Bakit hindi na nagtrabaho? Tinamad yata. Yeah, mic check. Yeah. Bigla na lang mangyari kahit di mo naman pinag-iisipan. Ano na talaga siguro pag bawat oras pinagsipagan. <laughs> Feeling ko wala sa mood yung boses ko guys eh. Meron talagang mga bagay na hindi mo inasahan. Pangit guys! Pangit pag ganun. Akala mo chill na pakinggan. Pero try natin. Lagyan natin ng mga effects. Vocal enhancer, low tone. Hindi bagay sa beat yung ganun na tono guys. Hindi bagay. So bahay natin. Kasi minsan kasi akala mo okay na pero pagdating sa recording hindi pala bagay. May mga ganun talaga. Kaya baguhin ko yung flow, baguhin ko yung <laughs> parang expert tayo dito ah. Pero hindi guys, learning pa din ako. Meron talagang mga bagay na hindi mo inasahan. Balang araw magkasama sa kanta, etong mga ala-ala hindi na mabubura, pumapalag sa hamon, musika ang baon. Nilakasan natin, nilagyan natin ng energy. Parang hindi pa din bagay. Eh, kung alam nyo guys, wala akong alam sa mixing talaga. Kung okay lang sa pandinig ko, yun na yun. Ang pangit pala pakinggan. <laughs> Meron talagang mga bagay. Parang okay na siya. Kailangan lang energy, yung energy lang talaga. Bigla na lang mangyari kahit okay siya. Problema, hindi siya okay. <laughs> Ano ba talaga? Kailangan ko ng kaibiganin yung beat para babagay. Kasi itong biya mismo ikaw na kusang lalapitan. Pangit, ang pangit, ang pangit guys, hindi siya smooth. Meron talaga mga bagay na hindi mo inasahan. Hindi ko natapos kagabi. Like until now, naghahanap pa din ako ng beat. Hindi siya bagay. Ewan ko ba kung bakit okay siya pakinggan pag nakaroll lang. Pero pag i-record na, like, hindi siya bagay sa akin. Ang pangit ng beat, hindi siya suit para sa akin guys. Kaya naghahanap ako ng beat. Siguro maiba to kasi man, halos 5 oras na ako naghahanap ng beat. Nakapuyat maghanap ng beat guys. Like, dami na akong trinay pero ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw talaga, men. Day 3 na to. <laughs> Para lang mabuo ko tong, ay hindi siya day 3 kasi hindi ko naman siya ginawa to ng buong araw. Like, tatlong gabi. Pangatlong gabi na to. Para lang buuhin ko tong kanta na to para lang ma-record. <laughs> Sobrang layo ng vibe ngayon kasi ito na yung vibe ngayon guys.
Meron talagang mga bagay na hindi mo inaasahan. Bigla na lang mangyari kahit hindi mo nang pinag-isipan. Ganun na talaga siguro pag bawat oras pinagsipagan.
Nung first night tsaka second night, kung alam nyo lang, puro lang ako, putang ina, putang ina, putang ina. Paano ba to? Like, guluhan talaga ako kasi Napagod ako kakahanap ng beat. Ang hirap talaga pag walang producer, no? <laughs> Wala tayong pambayad din eh. Tas hindi din, para sa akin guys, hindi pa ako ganun kagaling para magbayad sa mga producer. Kailangan ko pa mag-practice. Kailangan ko pa mag-assignment. Like, homework muna. Meron talagang mga bagay na hindi mo inaasahan. Ilang take to para hanapin ko talaga yung pinaka the best na makuha ko. Ganun lang talaga siguro pag bawat oras pinagsipag. Meron talagang mga bagay na pat hindi pinag-isipan, isang lalapitan. So far, hindi ko pa natapos-tapos and nawala na ako sa mood. Almost 11 na, so need ko na matulog. And bukas, Sunday, maaga kami makauwi, mga 3 p.m. Baka tapusin ko to bukas, guys. Gawin ko lahat matapos to. Awkward siya pakinggan talaga. Hindi siya super smooth. Iba yung pagsulat ko nito, iba kasi yung beat. Iba yung beat na gamit ko. Tas biglang iniba ko yung vibe. Kaya sobrang naiba talaga. And dito sa lyrics, di talaga mapigilan na parang hindi bagay yung lyrics, yung rhyming dito, yung pagkatahi dito sa bars, hindi siya bagay dun sa beat. Pero ginawan ko lang ng way na hindi siya mabago ang lyrics dahil nung time na sinulat ko to, galing talaga sa puso. Hindi to maging smooth, pero at least okay pa din. Pagdating sa music guys, walang perfect talaga eh pagdating sa music.
JP.
Meron talaga ang mga bagay na hindi mo inaasahan. Bigla na lang mangyari kahit hindi mo na pinag-isipan.
Bigla na lang mangyari.
Ganun na talaga siguro pag bawat oras pinagsipagan. Kasi ang biyaya mismo ikaw na ang kusang lalapitan. Salamat sa musika niyong binigay, na dahil sa hindi ako bumibigay. Sa tuwing iyong pinapakinggan, kahit di makabasa ng pinggan, mapilitan talaga mapalaban habang pinapakinggan. Ang saya makipaglaban, ka na may digmaan para sa kinabukasan, utak ang puhunan.
So, pangit siya talaga. <laughs> Dami ko ba kailangan baguhin nito bukas, pero at least may idea na. Kailangan lang talaga yung finishing. Yun. At least may idea na. Pang-apat na to na gabi. <laughs> Oh my God guys, nag-explore ako dito ng style. Try ako dito ng mga effects. Sa tingin ko <laughs> hindi bagay. Sa tingin ko hindi siya okay. <laughs> Natawa ako dito guys dahil ngayon lang ako nag-record ng kanta na pinilit ko talaga. Ito, pinilit ko talaga to. Dami na akong song na trinay kong record pero pag pangit talaga, delete, hindi ko i-release. Pero andyan lang yung sulat. Pero yan, hapon. Pero ito, muntik ko nang sukuan pero parang ayoko talaga. Pero ewan ko ba kasi yung tema kasi nito eh, maganda talaga eh. Pero men, pag di talaga ako na-satisfy, pinaulit-ulit ko, parang pangit talaga pakinggan. Pero at the same time, gusto ko din ilabas kasi gusto ko din may pangit na malabas. <laughs> Para pag may bago akong ilabas, para masabihan na, oh, may improvement. Pero hindi, joke lang. Pangit talaga. Ewan ko ba, like, ang messy pakinggan, ang gulo pakinggan, pero pakinggan nyo.
JP.
Meron talaga mga bagay na hindi mo inaasahan, bigla na lang mangyari kahit hindi mo na pinag-isipan. Ganun lang talaga siguro pag bawat oras pinagsipagan, kasi itong biyaya mismo ikaw ng kusang lalapitan. Salamat sa musika na iyong binigay, nang dahil sa inyo di ako bumibigay. Sa tuwing kayo pinapakinggan, kahit hindi mababasag ng pinggan, walang takot makipagbakbakan.
<laughs> Nag-autotune pa ako. Nag-autotune pa ako. Feeling ko, tapon ko to, tas sulatan talaga ako ng bago talaga. Para kasi nanghinayang ako pag itapon ko to kasi, di ba alam niyo naman, sulat ko to para sa idol ko. Pero hindi ako na-satisfy, guys. Sa tingin ko, wala eh. Wala talaga eh. Tapon to, feeling ko tapon ko to, tas sulat ng bago. Ano lang talaga siguro. Hanap muna ako ng beat, tapos ito pwede na to eh. Pwede na to siguro sa akin. Kaya may natutunan ako ngayon. Pag gagawa ako ng kanta, uunahin ko muna mag-freestyle dito. Like, freestyle recording muna. Tapos pagkakagat yung boses ko sa beat, yun na. Tuluyan ko na yun. Doon ako magsusulat. Kasi nangyari kasi dito, hanap ako ng beat, tas nagustuhan ko, sinulatan ko. <laughs> Pagdating sa recording, hindi pala. Umay. <laughs> Kaya yun yung nangyari doon. Enjoy natin kahit pangit, guys.
JP.
Meron talaga mga bagay na hindi mo inaasahan, bigla na lang mangyari kahit hindi mo na pinag-isipan. Ganun lang talaga siguro pag bawat oras pinagsipagan, kasi itong biyaya mismo ikaw ng kusang lalapitan. Salamat sa musika na iyong binigay, nang dahil sa inyo di ako bumibigay. Sa tuwing kayo pinapakinggan, kahit hindi mababasag ng pinggan.
Pero ito guys ha, maganda sana yung concept na naisip ko, pero anong gawin natin dito kung walang magturo sa akin kung paano talaga i-achieve, hindi ko talaga magawa yan. Kahit mag-research pa kasi men, pagdating sa mixing, wala yan dito sa kung ano-ano yung gagawin mo eh. Nasa tenga yan eh. Kaya pakiramdaman yan eh. Gusto kasi mangyari dito
Meron talaga mga bagay na
is parang ma-echo siya pakinggan na ma-echo pero di siya echo like. <laughs> Ang hirap i-explain pero pagdating sa music guys, ang hirap talaga i-explain. Ganitong vibe yung gusto ko. Pero ang problema, hindi siya pulido pagka-mix, pagka-record, hindi siya pulido. Kaya, ewan ko. Ayoko guys, susukuan ko na to, sukuan ko na to, men. Ayoko maglabas ng ganito, men. Parang ayoko to madinig eh. Parang gusto ko to madinig ng isang araw lang. <laughs> Tapos pagkabukas, parang ayoko na kasi ang ingay pakinggan. Pag umabot to ng 20 likes, 100 likes na. <laughs> 100 likes na lang para imposible talaga na aabot. Kasi pag aabot to ng 100 likes sa YouTube, tatapusin ko to. Okay? Tatapusin ko to. Pero kung di aabot, gagawa ko ng iba. Hindi natin Madaliin.
Meron talaga mga bagay na hindi mo inaasahan. Bigla na lang mangyari kahit hindi mo na pinag-isipan. Ganun na talaga siguro pag bawat oras pinagsipagan. Kasi itong biyaya mismo ikaw ng kusang lalapitan. Salamat sa musika na iyong binigay. Nang dahil sa inyo di ako mabibigay. Sa atin kayo ang pinapakinggan, kahit hindi mababasa ng pinggan. Walang takot makipagbakbakan.
Eto ah, pag-aabot to ng 100 likes guys sa Facebook or sa YouTube, pag-aabot to ng 100 likes, gagastuhan ko to. Maghahanap ako ng recording studio, maghahanap ako ng producer, maghahanap ako ng tiga-mix, tapos magbayad ako para ma-produce tong music na to. Okay? Save natin to. <laughs>